Ayan mga idol, at welcome back ulit sa ating munting channel. Ito nga pala ang kusinero ng barangay na bumabati sa inyo ng magandang araw at syempre magandang buhay para sa inyong lahat mga lods. Ah, syempre nakakasawa naman kung lagi na lang sinigang, so at lagi na lang paksiw, ginataan. Ah, ibahin naman natin ang pagkakaluto ng ating yellow fin tuna. Ayan, meron tayong rito isang pirasong yellow fin tuna na talaga namang napakasariwa mga idol. So ang gawin natin, iboboneless lang natin, semi-boneless lang naman mga lods. Ayan, kagaya niyan, ayan, hiwain lang natin ng paganyan. Ayan. At syempre wag po kayong mag-alala dahil ang una-una natin gagawin rito ay ang kanyang tinik ay ang yun ang gagawin nating sabaw. Ayan, sabawan natin at isigang natin mga idol. Syempre mas malasa yun pagka purong tinik lang at kasama ng kanyang ulo. Isemi-boneless lang natin na medyo may tinik dyan sa gitna, tanggalin lang natin. So pag hindi matanggal, okay na yan mga idol. Ayan, pang ulam lang naman natin. Ayan, para maiba naman at makakain tayo ng masarap na luto ng yellow fin tuna. Ayan, ah, paki-comment naman mga idol kung magkano ang kilo ng yellow fin tuna sa inyong mga lugar. Ang yellow fin tuna sa amin, ang bili ko rito ay two hundred fifty per kilo, pero napakasariwa naman, napakamahal yata ang isda ngayon, medyo uh, pataas ang pataas ang presyuhan mga idol. Ayan, so ang gawin natin ay season lang natin sa paminta at uh, rock salt ang ating uh, boneless na yellow fin tuna mga idol. Ayan, ganyan lang. Siyempre, simplihan lang natin ang timplada para masarap. So ayan, pinigaan natin ng uh, kalamansi at ang ating dalandan, ang ating pinagpiga rito, ang ating pinagmarinate dito. Siyempre maraming dalandan ngayon. So mas maliban sa medyo maasim-asim na, medyo manamis-tamis pa ang dalandan mga idol. Ayan, try nyo na, napakasarap pag ang dalandan ang ginawa nating pampalasa. Ayan, siyempre, bang, po, ah, siyempre pam-, pamalit po yan sa kalamansi kung walang kalamansi. So ayan, ah, nag-, nag-prepare lang tayo ng uh, uh, star margarine sa ating grilled pan. So ayan, ganyan lang, iprito lang natin ng dahan-dahan sa apoy ang ating boneless na yellow fin tuna mga idol. Ayan, masarap na mamaya pare sa sinigang na pinagkalasan kanina sama kanyang tinik at ang kanyang ulo. Ayan, habang kumakain tayo dito ng masarap na uh, yellow fin tuna is, uh, bistik Tagalog style mga idol. Ayan, ganito ang pagkakaluto na masarap talaga na yellow fin tuna bistik Tagalog style ang pagkaluto. Ayan. So ayan, yung pinagprituhan niya ay hindi na tayo nagdagdag man ng mantika. Ayan, ginisa na natin rito ang ating bawang. At syempre dito na rin natin ginisa sa kanyang pinagprituhan ng ating bawang at syempre yung konting harina. Ang harina po ay pampalapot natin yan mamaya sa ating sauce ng ating bistik Tagalog style. Na ginamit natin rito ay ang yellow fin tuna. Ayan, naglagay, nag-additional na tayo rito ng uh, konting tubig mga idol. Ayan. So ayan, naglagay tayo rito ng konting uh, Worcestershire sauce. Ayan. Siyempre pampasarap. Ayan, at siyempre seasoning mga idol. Ayan.
So ayan, nagpiga ulit tayo ng uh, dalandan mga idol. Ayan, dalandan po ang piniga natin rito para uh, maraming katas at higit sa lahat para manamis-tamis ang ating sauce ng ating bistik Tagalog style. Ayan, lutuin lang natin hanggang sa lumapot ang ating sauce ng ating uh, yellow fin tuna mga idol. Ayan. At ayan nga pala sa mga gustong umorder ng ating uh, bagnet bagoong rehit at ang ating crispy pata rehit. Ayan pa, nasa Shopee na po ang ating bagoong, pero sa pero yung ating crispy pata ay uh, direct P M lang po tayo, wala po sa Shopee yan mga idol. P M po sa mga gusto umorder, magpa-reserve ngayong Kapaskuhan. Ayan. So ayan, uh, nilagay na natin ang ating uh, naka-grilled, nakapritong uh, yellow fin tuna sa ating templadong uh, sauce niya mga idol. Ayan. So ayan, luto na ang ating Uh, yellow fin tuna, bistik Tagalog style mga idol. Ayan, napakasarap at syempre napakabango. Ayan. So ayan, ganyan lang kasimple mga lods ang ating recipe ngayon na talaga namang napakadali na makabilis lang gawin. Ayan, at shout out po sa inyong lahat mga idol. Ayan, ah, ulit-ulitin ko sa mga gusto umorder ng bagnet bagoong. Ayan, ah, P M lang po sa mga reseller at sa mga gusto umorder ng paisa-isang piraso, ayan, meron na po tayong Shopee mga idol. Ayan, marami pong salamat.